Yun mga tropa. Sup? So ngayon, um, first vlog to guys. So, di, di, ko, di pa namin alam kung saan pupunta. Basta abangan nyo lang kung sino kasama ko. So nakaligo na tayo. Nakabisa lang tayo. Tigiro mo yung purbahan ko. So pupunta tayo ngayon sa di pa namin alam kung saan pupunta namin. Basta samahan nyo na lang kami. Yeah. Guys, pupunta na tayo kila Jarb. Ay, pupunta na tayo kila Jarb. Sa kasama ko ngayon sa magiging ano na to. Di pa namin alam kung anong gala namin. Basta bahala na kami ng trip namin. Malapit na ako kila Jarb guys. So, dito na ako sa, uh, basta, dito na ako sa Tinigiban. Malapit na ako kila Jarb. Ah, guys, yan. Basta, agar, kila Jarb. So, anuhin ko lang kayo ulit kapag doon ako kila Jarb. Dito na ako kila Jarb guys. Hintayin ko na siya maglabas. Di ko pa na, sa totoo lang guys, di ko talaga namin alam kung saan kayo pupunta. Malaman na yun mamaya paglabas ni Jarb kung saan kayo pupunta. Abangan nyo. <laughs> Yeah, nagkita na kami ni Jarb guys. Akala ko, sa bahay nila. Kaya pinuntahan ko sa Tinigiban. Yun pala, kalikasan. Kalikasan na yan oh. Yun pala dito. Ay mo, pare ko.
Hindi ka nagbabakrid, hindi ka nagbabasa ng maayos step step.
Sige, okay na yan. Ngayon, wala pa kaming ano, Jarb, kung saan kayo pupunta. Diba pre?
Um, si...
Ngayon, bahala lang sa kayo mapadpad. Siguro, diretso na ito, explore natin oh.
Eh, oh.
Sige, tara, mag-explore muna kami. Ito namin ngayon sa ano guys, sa Hartman, sa dagat. So ano, biglaan lang to, di kasi namin alam ni Jarb kung anong gagawin namin. Dito may yan si Jarb oh. Hey! Dito kami ni Jarb sa dagat guys. Di namin alam gagawin namin. Yan. So napakaganda, tignan nyo yung view. Mm. Di ko alam kung ba't may unggoy dyan oh. Ayan, may kamuli-muli. <laughs> Dito na kami! Kailangan kapag nag-drive tayo, drive safe lang. Kasi, safe lang. Kasi hindi naman pwede na nagda-drive tayo, cross lang tayo sa kalsada, kapote. Dapat drive safe lang. Ah, ah. May lamis pa dito.
Sakay na kami helipad. Sa helipad guys. So, yun, mag-ano na kami ni Jarb. Magmumuni-muni na kami.
Muni-muni.
So, tignan na lang anong gagawin namin. Kasi wala pa kami talaga magagawa. Yung makikita nyo doon, yung may torre na yon, you know, yung mataas na torre na yon. Ano yan? Smart Tower. Bili Jarb magchibo guys. Tapon na kami basura. So, may dumating kami sa, ayan oh. Pre, hi ka nga sa vlog ko pre. First vlog ni Nicolas yun. First vlog ni Teti. Bibili kami soft drinks guys. Dito kami sa Heli, Heli Cafe. Let's go. Tung, tung, tung. Wala ata. Ito po. Kuya, may soft drinks po kayo? Ay, wala. Wala daw. Ayun, kape ka na lang. Oh. Sa ano po kaya? Tubig po na ano? Meron po. Magkano po? Sige po, yun na lang. Isa lang po. Kami tubig. Ah, vlog take over ka muna, bro. Huwag ka muna maging yan.
Mga kupal. Yeah, yeah, yeah.
Mga, mga vlogger na kami. Vlogger na kami.
Vlogger na kami guys. Vlogger is Vloggers na kami.
Nag-ano na, mag-change career na ako.
Vlogger. Change career o dagdag career lang.
Change career.
Ano man yan yan, pre?
<laughs>
Ano yan yan yung magpropose?
Ay, yung proposal nga pre, will you marry me?
Proposal.
Na all.
Si Basta. Basta
Hala, sana all. Yeah.
Kailan kaya, anong oras kaya yun kuya?
Hindi ko alam, baka bukas pa yan.
Ang gusto ko na yun. Hindi ba ako na, di
Yun na. So, balik kayo mamaya pagpawi na kami guys. Yeah. Kami sa Rob guys. Kasama ko na naman yung dalawang tropa. Yeah. Magabili kami ng pinapabili ni Lola guys.
So guys, kalma guys, mga porma namin guys, mga construction, tapos lang sa porma namin.
<laughs> Oo nga, forma namin eh. Forma namin. Forma ni James.
Ito rin.
Ako, forman, forman. Forman ako.
Nakachinilas.
Forman. Forman.
Porma.
<laughs>
Ay, nakachinilas.
Forman. <laughs> Sige, Ferd. Bili mo lang kami, tapos mamaya, welcome back to your guys. Okay guys, mga good, mga ano, mga alagad ni, ano, yan, forman daw tawag sa akin. Okay. Kasi, ano, papiesta na ng chapel namin guys. Kailangan namin to. Oo po. Yeah.
So ito guys, time check, seven twenty-three. Magpapagas pala kami.
Pagas kami, then uwi na. Ay mga men, sa'yo lang dyan sa motor natin. Sinagad ba naman? <laughs> Ano yan na? Uwi na kami. Okay na yun. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng first vlog ko.
Please subscribe.
Subscribe. Like nyo na rin. Para pag ni-heart nyo, ni-like nyo. Kasunod, damihan pa natin video ba?
Okay.
Yeah.
Para bilas.
Guys, ito na kami kila Jarb. Paalam na tayo kay Tropang Jarb.
Hala, di mo makita.
Lapit ka.
Oy, bye-bye, bye-bye guys, bye-bye.
Ayan, sabi, subscribe na sila.
Ha?
Subscribe na sila.
Hopefully you subscribe ha. Subscribe.
Yan. Hatid na natin si Jarb. So, yun. Wait lang guys. Wait lang pare ko eh. Yan, lagyan mo yung Jarb. Thank you ah. Sunod ulit. Salamat sa pagsama pare ko eh. Salamat, salamat. Yan! Alis na si Jarb guys. So, pauwi na rin ako kasi sunduin ko pa yung aking nanay. Lang, di magkasya yung kayong. Yan. Okay na, pauwi na tayo guys. Let's go home. Bye-bye. Mamaya ulit. Pag sa bahay na ako. Guys, gabi na. So, kakauwi ko lang. So, dito na ako sa bahay. Kakauwi lang na. Kakauwi ko lang. <clears throat> So, sinundo ko na rin si mama. Sinabay ko na. Hindi ko na nasama sa video. So, I hope na mag-subscribe kayo. I-click nyo yung bell. Tapos, ano, share nyo na rin para dumami yung viewers natin. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng vlog, sige, pagbibigyan ko kayo. Till next time ulit mga pare ko, thank you sa panonood. Peace out.